Isang mapagpalang araw mga kalakatan farmers. Ngayong araw, ah, nandito tayo sa area ng aking tiyuhin. So matagal-tagal niya hindi ako nakita sa pagbablog about lakatan dahil nagpahinga tayo ng mga mahigit dalawang taon, pero hanggang ngayon hindi pa tayo nagbalik sa paglalakatan dahil sa mga nabisi tayo sa ibang mga gawain. Ah, natamaan tayo ng bagyo at saka baha. Ngayon, punta tayo sa traditional na pag-alaga niya ng lakatan. Less maintenance pero malaking income dahil mahal ngayon ang presyo ng lakatan, nasa mga forty mahigit yata nung nakaraan, fifty mahigit ang presyo. Kaya mas malaki ang bawi sa naglalakatan ngayon kasi dito sa aming barangay, iilan na lang ang mayroong lalakatan, mga dalawang tao na lang yata ang naglalakatan dito sa amin. Di gaya noong nakaraang mga taon na marami ang naglalakatan at sa maraming area. Ngayon, tingnan natin. Uh, basic lang to. Basic lang tong lakatan niya, pag-aalaga. <clears throat> Walang spray sa dahon, di gaya nung pag-alaga ko noon na magasto talaga kasi may spray ka ng sigatoka, saka yung manpower kailangan halos uh, sa isang linggo uh, mga five days na ma-duty kasi malaki din ang area. Pero sa kanya ito nasa mga uh, ito, mga two hundred siguro mahigit na puno to kasi yung area niya dito medyo maliit lang kasi may mga mga niyog. Pero kung makita nyo, less maintenance na to kasi yung abono dito hindi talaga yung fully calibrate talaga ng pagbigay ng abono, pa tingi-tingi lang kasi mahal din ang abono. Pero makita niyo yung saging niya, maganda. Maganda yung followers niya. Saka yung basic sa pruning na ano nasunod niya. Ito, kaya ito.
Cok vlog vlog be.
Oh, tingnan mo tong ano, followers niya oh. Pipilian to kung saan matira. Posible kunin tong isa or itong isa may iwan nasa kanya. So yung saging niya oh, maganda kasi sa ano sa fruit care na so na nasunod niya yung basic sa fruit care sa pag-spray sa bunga. So maganda din yung appearance ng saging niya. Ika dito. Tingnan mo.
Tingnan mo dyan.
Oh, ito yung may-ari, yung uh, tiyo ko.
Ito nag-spray. Oh.
Yung area niya, spray sa control sa damo, no? Pero makita yung uh, bunga, malaki ang bulig, no? Uh, at saka yung appearance maganda.
Dito ka magtingin, sir.
Kasi nasunod niya. Basic lang yung vlog natin ngayon para mapasyalan natin, napasyalan natin yung area niya. So, ito lang. Less maintenance ha, pero malaki ang income dahil sa tumama siya ng magandang presyo.
Ito lang, sir, oh.
Siya lang nagtatrabaho dito. Pag-maintain, pagtanim, pag-spray sa bunga, pagbalot ng polybag.
Pero sa atin noon, medyo magastos sa atin noon kasi nag-i-spray pa tayo ng dahon siya. Wala nang spray sa dahon to. Pero makita mo yung mga bunga niya, ang lalaki. Ito. Ang kalaban niya na dito is yung tinatawag na bansitap. Pero sa basic na saging, talo pa yung magastos sa area, yung pagi na magastos sa area. Pero tingnan mo, maliit lang to.
Yan sir, maliit sir. Palit ang bunga.
Pero pira na to, di ba? O followers niya. Simple lang na pag-alaga yung basic. Pero sa atin noon, medyo gastos tayo noon. Mas malaki ang gastos sa income ngayon. Tama talaga siya kasi malaki ang presyuhan ngayon sa lakatan. Magkano presyo ngayon? Tol? Ano presyo?
fifty.
fifty ang kilo. Oh, fifty ang kilo. Basic lang. Yung followers niya, oh, sumunod na. Maliit lang na area to pero kita mo halos nakabag na. Yung saha lang ang kanya nito. Yung similya niya, saha lang.
Yan lang siya.
Saha lang.
Ito, maliliit.
Oh. Huwag mo na ang kwentahin yung dahon. Walang spray na sigatoka ang dahon ha. Wala na spray. Di gaya noon, gaya sa ating farm, nag-spray tayo ng chemical para makontrol, pero sa kanya, oh, kahit na sabi natin attack ng sigatoka, yung bunga, malalaki oh.
Maliit ang bunga.
Oh. Saka importante, may sprayan mo siya ng pang ano, fruit care. Yung ano sa sa bunga para hindi siya ma, ano yung matamaan ng mga punggos ang bunga, nag-spray siya dito.
Pa-healthy, pa-healthy pa.
Yun lang, pero sa dahon okay, control niya kahit walang spray sa dahon. Followers, maganda, marami pang asunod. Kaya plano ko na kumuha ng mga similya dito pag natapos na to. Hingi ako ng similya para dandaan tayo magtanim. So, ganun lang. O, kita mo? Yung basic sa ano, paglalakatan, basic lang to. Di gaya ng ibang nag-farm dyan na grabeng gasto sa ano, sa chemical, sa abono, at saka sa manpower. Ito sa kanya, yung polybag niya, recycle yan. Pagkatapos na ma-harvest, gamitin naman niya uli. Oh, nakita mo. So yun lang. Sa mga basic, nakuha niyo ng idea. Lesson learned. Lalo pag hindi natin hawak ang presyo, ito talaga makabawi kasi less ang maintenance, malaki ang income. Dahil sa mahal ang presyo, hindi masyadong magastos ang area. Ani mo yung magastos ang area kung wala namang income na gaya nangyari sa akin noon. Ano, fully support talaga yung inputs pero wala, tagilid talaga. Kaya balik tayo sa basic farming, sa paglalakatan. Traditional to, yung tinatawag natin na inato na farming. Kumpara nung magastos talaga, pag natamaan tayo ng mga trahedya sa panahon, bagyo, baha, saka yung presyo talaga sa market, yun ang kalaban natin. Anin mo yung maraming bunga, magastos, pero bagsak ang presyo. So ganito, basic lang. So maganda naman yung saging niya. So sa Sigatoka control, wala siyang Sigatoka control sa iyong fungicide application, wala. Pero makita mo yung bunga.
Okay na okay. So, yun mga kalakatan farming. So, sa susunod, mag-update-update tayo. Ito yung unang uh, vlog ko sa pagbalik sa area.
Ay, makita na ko dito sa akong mga bayaw sa Davao.
Oh. Oh, ito.
Oh.
Batiin mo yung ano, mga ano, makikita ka sa buong mundo. Yung mga kamag-anak mo sa ibang bansa. Oh. Ito si Manong Mar Cortez.
Makita na makita, makita na ko ni Kim dito sa Davao si Kuan si sila Kuan.
Oh. Oh. Ito yung siya lang isang nag-alaga nito, siya lang nagtanim. Pero rangsalbo na yata to sa harvest mo na pinakamalaki, ilang ilang bulig 'yon?
twenty lang.
twenty bulig, ilang income?
Oo. fifteen, fifteen mil.
Oh, twenty na bulig sa ngayon na presyo, fifteen mil ang na income. Basic na pagpa-farm lang yan ha, kumpara yung magastos sa farm na lagi nag-spray. Ang abono mo nito, konti-konti lang no, hindi ba talagang, oo, pitik-pitik lang abono.
Kunti lang, pitik-pitik lang.
Hindi gaya sa amin noon, ligo talaga ng abono, pero talo kami sa income ha. Talo tayo sa basic farming sa lakatan. Simple lang kanya pero naging income. So, maraming salamat sa panonood. God bless mga kalakatan farming.